Ate Lakam, may ibinunyag matapos makasama si Paulo Avelino sa naganap na family outing. Ready na magpakasal sa twenty twenty-six matapos ang paman-, pamamanhikan sa Cebu noong holiday. Wala na nga talagang makakapigil sa pagmamahalan ng KimPau. Marami man ang nagsasabi na love team lang ang turing nito ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Kung oobserbahan ang mga efforts na ginagawa nito, malayong malayo sa dati. Saan ka makakakita na feeling boyfriend na agad siya noong nagpupumilit ang aktres na pumunta sa abroad para manood ng Taylor Swift concert? Kinabukasan kasi ay taping, kaya ganoon ang pagpipigil. Nagagawa na din magtampo kahit wala pa silang level noon. Ayon nga sa mga komento, fans, huwag na kasi kayo mag-overthink. Umamin naman na si Paulo sa lahat ng mga naging love team niya, kay Kim Chiu siya nahulog ng sobra. Kahit ako bilang lalaki na fans ni Kimmy, magugustuhan ko siya sa pagiging positive na tao. Kamahal-mahal ang ugali nito. Ibahin natin si Paulo, huwag natin pangunahan ng negative. Once naman na nasaktan si Kimmy, maraming mawawala sa kanya, lalo na ang tiwala ng taong bayan. Kaya be positive tayong lahat. KimPau forever yan. Hindi na sila maghihiwalay, based sa aking nakikita.